Hi guys! Katatapos ko lang maligo at syempre, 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 dahil mainit na naman ngayon, tayo ay naka-sleeveless na naman. Nakapampasexy na naman tayo ng suot. Katatapos ko lang maligo guys at syempre, syempre, ang aking ginamit ay ang ating mahiwagang dry hair cap towel na ito, na yung link ay nasa yellow basket na. Ayan guys, oh, may ano kasi ito. Madali lang siyang gamitin, may butones to ito. Ayan, syempre, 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 ang aking suot na damit ay, charan! Sexy na naman si Cordelia. Wag lang dito kasi mukhang baksidor talaga. <laughs> Laila, maingay. Oh, pak! Pak! O, di ba? Ang ganda. Ang ganda. Alam nyo guys, napakamura lang nito. Mura lang ito guys. Napakamura lang nito. Kaya, napakamura na maganda at saka ano pa yung tela. Ang ganda pa ng tela. Malambot. Malambot! <laughs> Alin ang malambot? Asus! Yung mga ano na naman dyan, thunders na naman. Hindi, malambot yung tela. Malambot yung tela, at saka maganda siya. Malambot sa balat. Masarap isuot. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ano pang hinihintay nyo? Sa lahat ng gustong malambot? Sa lahat ng gusto ng masarap? <laughs> Isuot? <laughs> Ayan na, lalo nating asarin ang mga thunders. Sa lahat ng may gusto ng ganitong damit guys, marami pa itong mga style. Punta lamang po kayo dyan sa ating yellow basket. Punta kayo dyan sa ating yellow basket. Yung link nito ay ilalagay ko na lang dyan sa baba. Gusto niyo ba ng ganito? Oh, pak! Pak! <laughs> Aray, kumuntik pa ako ma-outbalance. Oh, di ba? Super ganda niya. And sexy, sexy. Wag niyo nang anuhin ang aking liki-liki. <laughs> Wala lang, masaya lang ako. Ang ganda ng damit ko. Ang ganda ng damit ko. And ang presko-presko ko. Char. O, diba? Ito talaga nagustuhan ko. Yung likod talaga, oh. Upak! Ah, saan ka dyan? Anyari sa bra ko? Hindi yata pantay. Baka mabash na naman tayo. Pero sige lang. Welcome, basher! <laughs> O, diba? Basta guys ha, mura lang ito. Check out na kayo guys ha. Yung link nandyan lang yan. Nasa baba. Ilalagay ko yung link dyan sa baba or di kaya sa caption. Basta napakamura lang nito. Ha? Sala lang. Check out na kayo guys. Check out na kayo and maraming maraming salamat po sa aking mga masugid na taga-subaybay, sa mga solid supporters ko. Thank you. Maglalagay na ako ng cream para sa ating pimple. So, hanggang sa muli! Follow for more pa-sexy ni Gentisado's Daily Vlog. Bye!